Wala po yung mga manok guys, nakapulot sila. Ay sa kulungan eh, kasi bawal maulan, mababad sa ulan ng mga sa sabungan. Eh. Ayan, hindi na nakapulot. dyan sa loob. Hindi nakapulot. Ayan, hmm, wala na po yung tubig ko. Wala na yung tubig, ano ah. Wala na yung tubig na yung bumaha. Hmm. Hmm.